So, Auntie Claire, I'm flattered na kino-quote mo ang aking mga sagot ngayong ikay ipit na ipit na. Nagpapakita yan na parang kinukonsidera mo na kapag sinabi ko, eh dapat tanggapin ng taong bayan dahil walang tinatanggap ang taong bayan sa kahit anong sinasabi mo. Maraming salamat nga sa'yo dahil sa'yo, tignan mo, nasa kangkungan ngayon ang iyong presidente. Kung hindi dahil sa'yo, baka kahit papano, mabango-bango pa ang Marcos Jr. Pero dahil sa'yo, talagang sinusuka ngayon ang Marcos Jr. Di ba? Huwag mong gagamitin ang salita ko na walang konteksto. Dahil ako naman, pareho nga tayong abogado, no? Pero ibang-iba naman ang background natin, Auntie Claire. Pagdating naman po sa Interpol Red Notice Alert, eh yan naman po ay sa mulat-mula sinasabi ko, hindi po yan warrant of arrest. Yan ay request lamang para makipagtulungan ang mga alagad ng batas kung nasaan yung taong hinahanap para mahuli yung taong yan. So dalawa lang, well, isa lang po yan. Isa lang po yan na po pwedeng magpatupad. At yan po ay ang Police Dutchland, Police Holland. At bakit naman nila ipapatupad niyan? Eh alam na alam lang nila na asylum seeker ako. Hindi po ako nagsisisi. Hanggang aking kamatayan, hindi ako nagsisisi sa pagiging tapat kay Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil ako, tumatanaw po ako ng utang na loob na ako'y binigyan ng pagkakataon ni Tatay Digong na magsilbi sa bayan ng tapat at yan po ay aking ginawa. Uulitin ko po muli lahat ng aking ginawa dahil naniniwala ako na si Tatay Digong ang naging pinakamagaling na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas. I will not apologize for it. I will not regret it.
Magandang araw, mga kababayan. Matindi po ang pag-uusapan natin ngayon. Sa bagong pahayag ni Atty. Roque, malinaw na tumitindi ang tensyon matapos niyang kwestiyonin ang umano'y baluktot na interpretasyon ni Auntie Claire sa naging pahayag niya noon tungkol sa pagpapadrug test ni dating Pangulong Duterte at ngayon sa pagpapadrug test ni Presidente Bongbong Marcos. Pag-uusapan din po natin ang tungkol sa Interpol Red Notice na ibinabato umano laban sa kanya. Tandaan po natin, ang Red Notice ay hindi otomatikong warrant of arrest at hindi ito political label, kundi request para hanapin at posibleng madetain ang isang individual depende sa batas ng bawat bansa, kaya malaki ang weight of accuracy sa mga ganitong diskusyon. Dito rin po sa video nito na mapapanood po natin kung paano birahin ni Atty. Roque itong si Auntie Claire na nagpapakalat ng fake news tungkol sa naging pahayag niya noon. Kaya naman po, reakta na tayo dito sa video ni Atty. Roque.
Magandang araw ng linggo sa inyong lahat. Sana po kayo ay nakapagsimba na. Ako po, di pa, pero hapon po ako pupunta. Alam niyo naman dahil nga dun sa aking opera, eh, limitado naman ang movement ko. Pero mula nung nag-opera ako, hindi pa ako <laughs> nakakasimba. Kaya mamaya, eh, may nahanap naman po ako na isang Lutheran Church at meron silang afternoon service. So, yun po ang pupuntahan ko mamaya, no? At tingin ko kinakailangan magpasalamat naman sa Panginoon dahil dun sa aking operasyon at kinakailangan talaga humingi ng guidance dahil ang daming mga pagsusubok, hindi lang sa personal na buhay, kung hindi para sa bansang Pilipinas. Siyempre po, I'm feeling the heat dahil magpapasko na at nag-iisa pa rin ako dito, no? Well, hindi naman po talaga ako tunay na nag-iisa dahil maraming mga nagmamahal sa akin dito ng mga Pilipino na supporters din ni Tatay Digong. At siguro kung hindi dahil sa kanila, matagal na talaga ako nabuang. Pero dahil sa kanilang pagmamahal, kahit papano naibsan ang aking kalungkutan na talagang nawalay dun sa aking mga mahal sa buhay, sa aking mga kaibigan, sa aking mga kliyente, at siyempre sa ating inang bayan. Pero laban lang po tayo. Ang aking nga eh, kalungkutan ng ating issue. Pero sa Pilipinas ngayon, isa sa dalawang Pilipino ay gutom, no? So talagang ang problema nila, paano sila mabubuhay. So kapag ako'y nalulungkot, ang iniisip ko na lang, eh talagang ang problema mo, eh wala pa rin sa problema ng marami dahil ang problema ng marami, eh paano mabuhay, no? Sa isang bansa na ang ating leader ay alam natin ngayon ay talagang addict at walang solusyon na maibibigay sa taong bayan. Well, ngayon po, nais ko pong discuss ang dalawang bagay. Unang-una, itong si Auntie Claire, binaluktot yung aking sinabi na nung binato ni Trillanes noong 2018 si Tatay Digong na dapat daw siya magpa-drug test at dahil siya daw ay nagpa-drug test na, ang sabi ko, eh, halal ng bayan naman si Tatay Digong at kung gusto ni Tatay Digong, gagawin niya yan pero hindi po pwede utusan dahil ang ginagawa ni Trillanes noon ay inuutusan niya. Now, ang sinabi niya, eh, dahil sinabi ko daw yon, eh ganun din ang sagot niya sa mga humihingi ng drug test kay Marcos Jr., no? At sinasabi niya na walang po pwedeng mag-utos kay Junior, gaya ng sinabi ko na hindi po pwedeng utusan si PRRD. Well, lilinawin ko lang po. Iba yung konteksto ng sagot ko doon sa order ni Trillanes at iba yung obligasyon ng presidente ngayon na nagtatanong kung ano talaga estado ng kalusugan ni Marcos Jr. Unang-una, nung binato ni Trillanes noong 2018 si Tatay Digong na siya daw ay nagda-drugs, Unang-una, alam natin na ginawa lang niya yan dahil talagang siya ay kritiko na walang magawa sa buhay. Bakit ko sinabi yan? Well, alam naman ng tao na si Tatay Digong nakakulong ngayon dahil doon sa kanyang drug war. Walang kaduda-duda na talagang galit na galit sa droga si Tatay Digong. Sabi nga niya, "I hate drugs." So nung sinabi ni Trillanes na nagdodroga si Tatay Digong, siyempre wala naman naniniwala sa kanya. Ang alam natin, eh talagang consistent lang yan na paninira kay Tatay Digong ng isang kritiko na nagalit kay Tatay Digong dahil hindi pumayag si Tatay Digong na kunin siyang vice-presidente noong 2016 elections. Yan po ang totoo dyan. Dahil kung talagang si Trillanes ay hindi naniniwala na dapat karapat-dapat mamuno si Tatay Digong, eh bakit siya nag-apply bilang vice presidential candidate niya noong 2016? Nagalit lang po yan dahil tinanggihan siya. Dahil ng mga panahon na yon, eh alam na niya na mananalo si Tatay Digong. At kung nanalo si Tatay Digong, eh malaki rin yung tsansa niya na nahalal sana bilang vice president. So ganyan po yung konteksto niyan. Talagang nagpapapansin itong Trillanes. Nang mabalik tayo kay Tatay Digong 2018, may issue ba talaga kay Tatay Digong na siya ay nagdodroga? Wala po. Dahil ang issue naman na lumabas na nagdodroga raw si Tatay Digong ay matapos noong Enero 2024 nang nilunsad ang Maisug, hakbang ng Maisug sa Davao, kung saan eh pinaratangan na at pinangalanan na ni Tatay Digong si Marcos Jr. bilang yung kandidato ng eleksyon na sang-ayon sa ebidensya na ipinakita sa kanya ng PDEA ay nagdodroga sa Davao ng mga panahon na yon. Ang naging sagot ni Marcos Jr., imbis na i-admit or i-deny, eh sinabi niya nagpe-fentanyl itong si Tatay Digong at yan ay side effect ng fentanyl. Ano naman ang sagot ni Tatay Digong? Naku, napakaiba namang, <laughs> iba naman yung konteksto niya. Nagpe-fentanyl si Tatay Digong dahil prescribed ng doktor. Eh samantalang yung paratang ni Tatay Digong sa kanya, aanihin mo ang cocaine, wala naman doktor na mag-prescribe ng cocaine. Merong mga sedatives na from opium, opioids ang tawag, pero yung piniprescribe din ng doktor. Pero yung kay Marcos Jr. na cocaine, walang kahit sinong doktor na magpe-prescribe ng cocaine. Malinaw po yan. So nakikita niyo yung pagkakaiba. Bakit ko bilang tagapagsalita ng presidente noong 2018, bibigyan ng halaga ang paratang na isang kritiko na sour graping dahil hindi siya kinuha na vice president? At bakit ko talaga siseryosuhin yung paratang ni Trillanes? Eh siya lang naman nagsasabi, wala namang ibang naniniwala at walang ibang nagsususpecha na nagdodroga ang Presidente Duterte noong 2018. Naging issue lang yan 2024 dahil yan ang sinagot ni Bangag.
Doon sa paratang ni Presidente Duterte na kinumpirma na si Marcos Jr. yung siyang tinutukoy niya na kandidato ng eleksyon na nagko-cocaine sa Davao. Malinaw po yan. Anong pagkakaiba kay Bangag? Unang-una, mula noong 2024, ang nagsabi na nagdodroga si Marcos Jr., isang dating presidente na merong access sa lahat ng intelligence report. May ganyan bang access to intelligence report ang Trillanes nung pinaratangan niya ang presidente? Wala, wale. Di ba? Pangalawa, ang sinabi ni Tatay Digong, nung siya ay alkalde pa ng Davao, binigyan siya ng impormasyon ng mga taga-PDEA na nagdodroga itong si Bangag Jr. kasama nga mayayaman sa Davao City. Si Trillanes ba ever naging mayor na binibigyan ng intelligence report ng PDEA? Wale, natalo nga siya bilang alkalde ng Caloocan City. So feeling mayor siya na meron siyang <laughs> mga intel report na binibigay. Pero noong 2018, wala naman po siya. Siya ay talunan na noong mga panahon na yon, kung maalala ninyo, di ba? So, ibang-ibang konteksto. Dahil ang presidente, ang dating presidente, meron talagang access to intelligence report. At ang sinabi naman ng tinukoy ni Tatay Digong noong launch ng Maisug, yung impormasyon niya eh galing sa PDEA nung siya ay nasa posisyon pa ng alkalde dahil ang paggagamit ni Marcos Jr. ng cocaine kasama ang mga yayaman ng Davao City ay naganap sa Davao City mismo. Kaya meron siyang opisyal na impormasyon na nagtutukoy na bangag nga si Marcos Jr. Si Trillanes, nung inakusa niya si Tatay Digong na gumagamit ng droga, meron ba siyang ganyang opisyal na impormasyon na nanggaling sa mga taong gobyerno? Wala. Paninira lamang ang nais niyang gawin kay Tatay Digong. So, Auntie Claire, I'm flattered na kino-quote mo ang aking mga sagot ngayong ikay ipit na ipit na. Nagpapakita yan na parang kinukonsidera mo na kapag sinabi ko, eh dapat tanggapin ng taong bayan dahil walang tinatanggap ang taong bayan sa kahit anong sinasabi mo. Maraming salamat nga sa'yo dahil sa'yo, tignan mo, nasa kangkungan ngayon ang iyong presidente. Kung hindi dahil sa'yo, baka kahit papano, mabango-bango pa ang Marcos Jr. Pero dahil sa'yo, talagang sinusuka ngayon ang Marcos Jr. Di ba? Huwag mong gagamitin ang salita ko na walang konteksto. Dahil ako naman, pareho nga tayong abogado, no? Pero ibang-iba naman ang background natin, Auntie Claire. Nakilala naman kita nung ikaw ay host pa ng Usaping de Campanilla, wala naman tayong masamang tinapay, no? Pero please lang, Respetuhan tayo. At ako naman, hindi ako mayabang, pero sa akin naman kahit papano, eh, I take pride in my track record na hindi lang ako abogado, naging law professor pa ako sa UP, sa American University, sa National University of Singapore, at bukod dyan, naging presidente pa ako ng Asian Society of International Law. Tingin ko, wala namang basehan para ihambing mo ang sarili mo sa akin. Masakit na sabihin, pero tayo naman talaga, we are our own persons, okay? Sumagot ka ng tamang sagot, pero <laughs> huwag mong gagamitin ang mga salita pa bilang sagot. Dahil lahat ng salita ko, binanggit ko yan, lumabas yan sa dila ko na may konteksto. Ulitin ko, ibang konteksto ng parata ngayon kita kay Marcos Jr. Unang-una, ang daming nagsasabi based on official information na bangag si Marcos Jr. Nandyan yung sinabi ni Tatay Digong na PDEA evidence na pinakita sa kanya nang siya ay alkalde. Nandyan si Agent Morales na merong confidential source na on the basis of which nagplano sana silang i-raid si Marcos Jr. dyan sa isang condominium sa Makati. Naudlot lang dahil ang partner, ang former law partner ni Liza Araneta Marcos was then Executive Secretary, Jojo Ochoa. Nandyan ang Cathy Binag na nagsabi na inalok siya sa tahanan mismo ni Marcos Jr. ng cocaine at nataranta ang Liza Araneta nang tumanggi siya. At pinaka-importante, nandyan din yung pulboronic video. Yung pulboronic video na authenticated sa Amerika na hindi AI. At salamat naman kay Melvin Matibag na pinapadisbar ako dahil ngayon i-attach ko na yung expert study na nagpapakita na hindi siya AI. At sa wakas, the media can publicly report kung ano yung sinasabi ng American Expert Report na ang pulboronic video ay authentic. At panglima, nandyan ang sinabi ng sariling kapatid ni Bangag na ang presidente ay bangag. Dahil dito sa mga bagay-bagay na ito, base sa opisyal na impormasyon, base sa impormasyon ng mga alagad ng batas, base sa isang physical evidence na authenticated, at base mismo sa testimonya ng sariling kapatid, kinakailangan pasinungalingan ni Marcos Jr. na siya ay bangag dahil ang pagiging bangag ay isang seryosong sakit na posibleng dahilan para hindi na niya magampan ang kanyang katungkulan bilang isang presidente. At dahil dito, may karapatan ang taong bayan sa impormasyon na malaman kung totoo bang bangag siya para malaman kung dapat na siyang palitan o hindi.
Ibang-ibang konteksto, Auntie Claire. We are invoking the right of information on matters involving that affects the people in their everyday life at saka yung estado ng kalusugan na sang-ayon sa saligang batas, may obligasyon ngayon ang presidente na isapubliko dahil nga dun sa limang bagay na sinabi ko na wala naman nung ako'y nagsalita nung panahon ni Presidente Duterte noong 2018. Anyway, yung pulboronic video po, yan ang dahilan kung bakit ako pinupulbos ni Liza Araneta Marcos at ni Marcos Jr. Nung panahon pa po ng Huwad Committee, ako po'y nagdesisyon na umalis dahil na rin sa sinasabi ng aking mga kasama sa Kongreso. Huwag niyo pong kakalimutan naman na ako'y nanggaling din sa Kongreso, na ako'y marami rin kaibigan dyan na nagbibigay ng impormasyon. At ang impormasyon na binigay nila sa akin, ako, walang mangyari dyan, Harry. Talagang hindi ka nila tutuluyan hanggang ikaw ay mapulbos dahil sinisisi ka nila doon sa pulboronic video na ipinakita ni Maharlika. Hindi ko po alam kung bakit ako pa rin ang sinisisi, eh inaamin naman ni Maharlika na puting ahas niya ang source dyan. Nagkataon lang na nandun kami sa LA nung pinakita ni Maharlika yan. In any case, kaya hindi po ako nagtataka na nung naging issue muli ang pagiging bangag ng presidente dahil sa sinabi ni Imee Marcos, eh ngayon, biglang nabuhayan sila at pilit nilang hinahabol muli ako para mapauwi sa Pilipinas. Yan po yung dahilan kung bakit all of a sudden naalala nila, ay, may passport pa si Harry Roque. Hello? 1 year, 2 months na ako, may passport pa ako. Dati niyo pa sinasabing kakanselan yung passport niyo. Hanggang ngayon, di pa nangyayari. Bakit? Kasi yung hukuman naman, kinakailangan mag-cancel ng passport. Alam naman ng hukuman na hindi ko fugitive from justice dahil ang fugitive from justice may sariling definisyon sa passport law mismo. Siya ay lumayas ng bansa para iwasan ang criminal prosecution. Lumayas po ako ng bansa, wala akong kahit anong criminal complaint, miski sa piskalya. Umalis po ako ng bansa Setyembre. Ang iniwasan ko na yung walang saysay na investigasyon ng Huwad Committee na sa tingin ko ay lumalabag na sa aking karapatan. At yung aking pag-alis ng bansa, karapatan ko po yun dahil meron akong right to travel. Wala naman akong kahit anong kasong nakabinbin yung mga panahon na yon. Sa katunayan, ni wala ngang criminal complaint. Kaya lang yan hinabol yung tanim kaso laban sa akin dahil na-realize nila na hindi nga nila makakancel ang passport ko nang wala akong kaso sa hukuman. Kaya tinaniman ako ng kaso. Sa katunayan po, yung kaso laban kay Cassandra Ong, nung unang sinampa ng PAOCC, hindi ako kasama. Na-realize nila, oy, kinakailangan natin isama si Harry Roque dahil hindi makakansel ang passport, hindi natin makukulong.
Akala ko po dati tanim witness lang po ang ginagawa nila. Ngayon tanim kaso na rin pala.
Kaya hinabol nila ang supplemental affidavit na pulis lang ang nagsampa at wala namang kahit sinong testigo. Hanggang ngayon po, walang kahit sinong testigo nagsabing meron akong recruit sa pamamagitan ng dahas para pagsamantalahan ang kanilang mga trabaho at walang kahit anong ebidensya na ako'y kabahagi ng isang conspiracy para to commit human trafficking. Ang sabi ni Nikki T, Nikki T, huwag ka magmalinis. Sabi mo kaya sa taong bayan, bakit wala ka na sa UP College of Law? O ano? Hindi ko maintindihan bakit pinipersonal mo, ni minsan hindi kita pinersonal. Pero sige lang, magsalita ka magsalita dyan, lalabas at lalabas ang katotohanan. Lalong-lalo na pag ikay wala na sa posisyon. Ako, pasensya na po kayo ha, medyo nagurgur. <laughs> Medyo nagurgur kung kailan mainit ang sinasabi ko. Sa sinasabi ko nga, Nikki T, eh, maghinay-hinay ka dyan, walang personalan. Eh, minsan, hindi ako sumagot sa iyo sa mga paratang mo. Okay? Pero malinaw na malinaw, wala kayong ebidensya sa akin for human trafficking dahil ang ebidensya nyo lang, eh yung ako'y nag-represent sa Whirlwind sa isang kasong ejectment na hanggang Supreme Court ay nakabinbin ngayon. At pangalawa, yung pagsama ko sa PAGCOR kay Cassandra. Eh ano naman ibig sabihin doon? Lawyering yan. O, kasalanan ba mag-lawyer? Tapos sasabihin nyo, trafficking. Pero ginawa nyo nga yan para mapauwi ako, para mapakansel ang passport ko, para maka-red notice alert kayo. Pagdating sa passport, bahala na po si judge. Ako naman ay nagtitiwala sa kanya. Okay? Bahala na siya. Basta ako, malinaw po ang definisyon ng fugitive from justice sa batas mismo. Kung ang gustong gamitin ng batas ay common meeting ng meaning ng fugitive from justice, eh siguro hindi na kinailangan na magkaroon ng espesyal na meaning. Pagdating naman po sa Interpol Red Notice Alert, eh yan naman po ay sa mulat-mula sinasabi ko, hindi po yan warrant of arrest. Yan ay request lamang para makipagtulungan ang mga alagad ng batas kung nasaan yung taong hinahanap para mahuli yung taong yan. So dalawa lang, well, isa lang po yan. Isa lang po yan na po pwedeng magpatupad. At yan po ay ang Police Dutchland, Police Holland. At bakit naman nila ipapatupad niyan? Eh alam na alam nilang nila na asylum seeker ako. Hindi ko naman po sinasabi na ako'y espesyal dito sa Holland, pero walang kaduda-duda po, alam nila na ako'y asylum seeker dito dahil ako po ang pinaka-high profile asylum seeker ngayon dito sa Holland. So alam din nila kung bakit ako hinahabol ng gobyerno, no? Dahil ako talaga ay naging tapat kay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Hindi po ako nagsisisi Hanggang aking kamatayan, hindi ako nagsisisi sa pagiging tapat kay Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil ako, tumatanaw po ako ng utang na loob na ako'y binigyan ng pagkakataon ni Tatay Digong na magsilbi sa bayan ng tapat at yan po ay aking ginawa. Uulitin ko po muli lahat ng aking ginawa dahil naniniwala ako na si Tatay Digong ang naging pinakamagaling na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas. I will not apologize for it. I will not regret it. Hanggang sa huli, sinasamahan po natin si Tatay Digong. So, sa mga naaabala sa mga balita, wag po kayo mag-abala. Ako naman po ay nag-aaral pa rin ng international law, bagamat naturo ko na po yan na halos 20 anyos. Alam ko po mga karapatan ko bilang isang asylum seeker, kahit anong gawin po nila, hindi nila ako makukuha hanggang hindi matapos ang proseso kung ako nga po ay biktima ng pagigipit dahil sa aking paniniwalang politikal. Yun lang po. Pero maraming salamat po doon sa mga naaabala. Okay, yan ay nagpapakita na nasa likuran ko kayo, sumusuporta, at ako naman po, gaya na aking pagtanaw ng utang na loob kay Tatay Digong, tumatanaw din ako ng utang na loob sa inyong lahat. Maraming salamat po muli sa inyong walang batid na suporta at pagtitiwala.
Ayan po no mga kababayan, narinig po natin ang pahayag ni Atty. Roque. Kaya mga kababayan, huwag tayong magpapadala sa mga aastang eksperto pero hindi naman binabasa ang actual mechanism ng Interpol. Hindi porke may narinig silang red notice guilty na agad ang tao. At hindi rin ito automatic na warrant. Yan ang malinaw na binabasag ni Atty. Roque. Kung tutuusin, ang stance ni Roque ngayon ay hindi para pagandahin ang sarili niyang imahe, kundi para pigilan ang pagkalat ng maling impormasyon. Kung may dapat magpaliwanag, yun ay yung may alam. At dito nga ay malinaw na si Atty. Roque ang nagtatama ng narrative na kumakalat ng walang sapat na basihan. Kaya ikaw, Auntie Claire, iwas-iwasan na ho nating magpakalat ng fake news. Napaghahalataan po tayo na attack dog talaga. Yun lamang po mga kababayan, lagi po kayong mag-iingat at God bless.